Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan kung bakit kami nabubuhay ngayon, at sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong puso po kaming humihiling sa iyo at nagmamakaawa. Kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng aming mga mahal sa buhay na pumanaw sa mundong ito at nananatiling nasa iyong mga kamay. Kunin mo po sila at dalhin sa iyong kaharian, at patawarin mo lahat ng kanilang kasalanan, upang sila'y maging karapat-dapat sa iyong walang hanggang kabutihan. Nasa iyong mga kamay, Panginoon, ang kanilang kaligtasan. Iligtas mo sila mula sa apoy ng impyerno, at patuluyin sa iyong kaharian. Magkaroon nawa ng katahimikan ang kanilang kaluluwa, gayon din ang kanilang espiritu. At makapiling sana niya ang iyong kaluwalhatian, at kadakilaan, at pag-ibig na wagas. Amen.